Ambisyon para sa twenty twenty-eight dahil diskwalifikasyon at pagtanggal kay V P Sara ang habol.
Naniniwala si Senadora Imee na ang mga individual na nais ma-impeach si V P Sara ay may pansariling interes para sa twenty twenty-eight elections.
Sigurado ako doon at uh, kinakailangan magpakatotoo na tayo. Kung ambisyoso kayo para sa twenty twenty-eight, nako, talaga naman. S K L, share ko lang, hindi mangyayari yan.
May komento naman si Senator Robin Hood Padilla hinggil sa isang paring nagsabing hudas ang labing walong senador na bumoto para ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment.
Kanya-kanyang opinion yan, nirerespeto natin ng uh, opinion, na lalong-lalo na kung galing sa pare, oh, eh, rirespetuhin natin. At ganun din sana, kung ano din naman yung sinasabi ng ibang naratibo, sana respetuhin din nila. Kasi alam mo, demokrasya tayo eh. Hindi po pwedeng yung nagsasalita lang, sila lang yung tama. Dapat pakinggan natin yung dalawang naratibo.
Binigyang diin ni Padilla na ang naging pasya ng labing walong senador ay hindi dahil sa personal na damdamin kundi para sa bayan.
Isa lang po ang nasisigurado namin sa inyo. Yung labing walo na senador, judge po yan. Ah, sila po ay hukom. Kami po ay hukom nung oras na yon. Kami po ay nagdesisyon, hindi dahil mahal namin si Inday o galit kami sa ibang tao. Kami po ay nagdesisyon dahil yun po ay para sa bayan. Hindi po yan para kanino.
Of right, the, the senator is can react if he wants to.
Yes, uh, Mister Chair, thank you. I just would like to put in context paano ko sinabing shit happens. Indeed, I said that. Shit happens. Because sa amin sa police, sa military, during operations, when you don't have complete control of the operational environment, you expect shit happens. Yun nga, nangyari nga. Namatay yung bata, tinamaan yung bata. Talagang, for me, for us, shit happens. Nangyari yun. So what's what's the fuss? What's the fuss about uh, uh, blaming ourselves for... Uh, sinabi ko, talaga nangyari. Hindi perfect yung operation. Hindi mo kontrolado ang environment. May tinamaan na bata. So, anong, anong, anong tawag ko dyan? Perfection happens? There's no perfect operations. Sometimes shit happens. That's what I said that. But that does not mean to degrade the soul, the departed soul of that child na namatay. Ang problema lang sa inyo, Father, You are trying to capitalize my words para for propaganda purposes. That's very bad, Father. Masama po yan. Huwag niyong gamitin, you do not take the word out of context para i-propagandize yung isang issue. Ako, sinabi ko shit happens because I'm blaming myself as the chief P N P. Nangyari yang nang hindi dapat nangyari. Namatay yung bata, tinamaan. Really, shit happens. Pero, when the media presented it, when the media articulated it in their papers, wow, iba na. Bato is demonyo na. Na yung bata parang uh, dini, masaya pa dahil lang namatay yung bata. Mali po yun, Mister Uh, Mister Chair. So, matanong ko lang si Father, when you said that you used drugs for fifteen years, ano po yung drugs na ginamit mo, Father?
Mister Chair. Shabu po, o bago pa mag-shabu, ang mga gamot.
Pare ka na noon?
Siyempre, hindi pa ho.
Hindi ka pa pare.
Natural po.
So, fifteen years. How old ka nag-start gumamit na shabu?
Ma
Father, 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 ako sagutin niyo. Ako sagutin niyo.
Ay, Mister Chair, uh, simula po ako ng sixteen.
sixteen.
Opo.
sixteen plus fifteen, that's thirty-one. Kailan ka naging pare?
twenty oh six.
twenty oh six. How old were you? How old were you? twenty oh six.
thirty-one ho.
thirty-one. So meaning, nasa loob ka pa ng uh, seminaryo, gumagamit ka na shabu.
Meron po akong tinatawag na relapse, Mister Chair.
Relapse. That's good. I congratulate you for, uh, for uh, reforming your life and being a good example.
Salamat po.
I congratulate you. You are a good example to this community.
Salamat po, Sen, uh, Mister Chair. Pero hindi po ako gumagawa at nagfa-fabricate o pinapalobo. When you said that you do not, you do not intend to hurt the feelings of the bereaved, by the word itself, you already did. Salamat po, Mister Chair.
Well, depende sa inyo yan. That's subjective, Mister Chair.
Can I, ah,
Kasi sa akin, when I, when I see shit happens, that's for us to blame ourselves that shit happens. That is not intended for uh, the people or the victim. And which, yeah, uh,
can, ah, can, can, can we contextualize? Eh, aminado naman si Senator Bato, konektado ito sa one-year-old na namatay, kaya, kaya, kaya kayo napasalitang shit happens.
yes, Mister Chair.
Can we, uh, can we, pa, ah, ilan?
Three-year-old. Mister Chair, three-year-old na
Three years old daw, Senator Bato.
Yeah,
Okay.
nangangarap ding maging pulis.
yeah.
Sige, Father, ikaw familiar sa, wha- what happened doon sa three years old na namatay? Sige nga, if we, so that we will see the, ano.
Sa pagkaalala ko po ay ito po ay isang police operation at ang hinuhuli nila yung anak, ay yung tatay, at dahil dito ay uh, nadamay po yung anak, ano? Nadamay yung anak at uh, namatay yung anak. Uh, I wouldn't want to give any other I wouldn't want to give anything kasi
Saan po yun? Okay, place, place and then date, and then sa insidenteng yon, yung three years old lang ang namatay?
kasama po yung ama, Mister Chair.
Kasa, kasama ang ama. So, yun. That is the context, ha? Yan yung, con- yan yung context, ha, na nangyari ito.
Yes. Yes, uh, Mister Chair, wala naman talagang pulis gustong pumatay ng bata.
Dal-
Eh, kaya nga sabi ko shit happens. Na ba, tinamaan yung bata sa crossfire. Kaya nga, nangyari yon. But, but
Father, ah, Father, sa investigation ninyo, official police ac- operation yon, na-confirm na ninyo sa H Q?
It was po, kaya natak...
Okay, may mga pangalan ng operatives.
I think meron po, Mister Chair, and uh, ayaw kasi mag-appear po nung... Uh, opo.
Paki-organize na lang po yung data kasi isa na yan sa napag-usapan natin ngayon eh. We are interested in that uh, police operation na may three-year-old na namatay.
Yes po.
Kasama ng kanyang papa siguro. Papa? Kasama papa.
Yes po.
O, sige po.
Mister Chair, uh, na-autopsy rin po ni Doctor Raquel Fortun ang bata. So she can objectively provide uh, the truth in this committee. Salamat po.
yeah, Mister Chair, another, another question.
Sa Senator Bato.
Yung inimbestigahan ninyo, Father, ng mga kaso, marami yon sinabi mo. And you have evidences. Meron kayong proof na sabi mo nga, binalian ng kamot. Sabi mo, may mga revolver na paulit-ulit na ginagamit as a exhibit. Then, sa haba ng panahon, Father, ilan na pong kaso na file ninyo pertaining to those cases that you have investigated? Ilan na pong kaso na file ninyo?
Can I respond, Mister Chair?
Uh, re- respond to the best of your ability.
Okay.
Pero hindi naman, I don't think it's responsibility ninyo to file the cases eh. Pero sige, yeah, just,
Precisely. The court,
Uh, Mister Chair, but since concerned siya, advokasya niya yan, he should see to it that justice must be served to these victims. So,
hindi po ba, hindi po ba mas responsibility ng pulis yan? Uh, ma,
responsibility nga ng police, Mister Chair, pero sila nag-imbestiga, he's providing. Otherwise, kung hindi siya tumulong para mapile yung kaso na yan, halata ng ginagawa niya, puro propaganda. Nagpo-propaganda lang siya. Nagsasabi siyang ganon. Hindi pala siya, uh, hindi pala siya interested na makuha ang hustisya. Hindi niya pinalo up sa pulis kung nakasuhan na itong mga gago na ito. Because I, for one, I want justice to be served. Lalong-lalo na yung mga inosente na pinatay. Dapat talaga, Father. Baka mas pwede pa akong maging pare kung uh, tutuusin. Kasi gusto ko talaga kung if I have the goods, I have the evidence as you showed that a while ago. Bali-bali na, halatang binugbog muna bago pinatay eh. Di ba? So, you should uh, pinalo up mo sana yun, napile yung kaso. Kung, kung hindi mo pinalo up, well, masasabi ko hanggang propaganda ka lang, Father.
Mister Chair,
Thank you, Mister Chair.
uh, Father, si Senator
Mister Chair.
uh, ke,
Risa, Senator Risa wants to interject something. Sige, Senator Risa.
Brief, salamat kaayo, Mister Chair. Brief interjection lang.
Yan.
Render something ineffective or harmless by applying an opposite force or effect. Ano yung opposite force or effect na sinasabi? Yan ang sinasabi mong negation. Negation operation. Paano gagawin yan? Kasi sabi mo, eh, gusto mo magpulis-pulisan eh. Gusto mo yung term ng pulis, talagang insist yung uh, gusto mong uh, meaning eh. Yung negation operations ay pagka-conduct ng operations against the suspects. Pag mag-conduct ka ng operations, chances are na pwede mo siyang maaresto, pailan mo ng kaso para makulong at